Na pa, I don't care na lang si Andrea Brillantes sa mga bashers na nagbabody shame sa kanya ngayon. Say kasi ng ilan, nasobra na di umano ito sa pagpapa-Barbie arms to the point na di nila proportion ang mga sukat sa kanyang katawan. Say niya, "I am really happy with my body right now. Gets ko, sinasabi nila na hindi proportionate. Well, I can't control if God bless me with blessings," sabi niya.
Ay, ang arte magsalita ni
Ganyan pala magsalita si
O kasi
Andrea.
Andrea.
Mm.
socialista si Andrea, di ba?
Ay.
Oo, ganon?
Pero eto, kasi siya, yung parang naglista siya ng 20 pounds, parang yung
Mm.
Oo.
arms niya, parang payat.
Pero ito napansin ko na, nung nandun tayo sa press con ng High Street na hindi ka nakadalo, di ba?
Oo.
Mm.
Invited ka doon.
Oo.
Napansin ko na talaga na parang may something na ano, na nabago sa kanya, na ang liit-liit ng kanyang ano.
Oo.
Di ba pinakita rin naman sa kanyang social media yung pagpapatapyas niya kay Dr. Belo, di ba, nung kanyang arms.
Ah, kay Belo nga daw.
Pero nakita ko yung mga.
Oo. Siguro nanibago lang din yung mga tao, pero parang ako sa akin na, nanibago din ako, sa totoo lang.
Oo, parang di, ako ha, nung makita ako, parang hindi niya bagay.
Parang masyado pa siyang bata. Oo.
Sorry ha, sa mga maka-Andrea ha.
Oo. Oo.
Parang hindi niya bagay.
<laughs> Pero, yung first time, yun yung first time na nakita ko, pero ngayon nakikita ko na, nagagandahan na ako sa Barbie arms niya.
Maldita daw ako ngayon. <laughs> Oh. Hindi, ako gusto ko, yung medyo, ay, oh, di ba?
Parang ganyan ang arms niya, oh, liit. Oh.
Oh, payat ba?
Eh, yung arms ko, pakita niyo nga. Oh, wow.
Eh, yung arms mo.
Oh, eh yung arms ko.
<laughs>
Diba?
Barbie arms, ito ano.
Oh,
Pero alam mo, baka alam mo yung Barbie arms?
<laughs> Barbie kasi si Barbie yung doll.
oo.
Maliit, maliit
Payatot.
Maliit ang ano, braso.
talaga ang arms niya, ang braso niya
Oo,
Ayan.
talaga.
Kaya binabody shame din siya.
mga braso niya. Mm.
Pero ang pangit ha, parang ang...
Hindi ka rin nagaganda ng BFF?
Hindi, pangit yung pagbabody
Hindi siya pangit.
Ah.
Hey, hindi.
shame.
Paayot.
Oo.
Ah, oo.
Puso mo. Pangit yung pagbabody shame ha.
Puso mo.
<laughs> Oo.
Kagaya nga nung sabi, friendship, kinumpara siya na mukha ka ng nanay, sabi gano'n, di ba?
Doon siya komportable eh. Mm-mm.
Pero yun nga, bakit niya binabody shame ang mga nanay, di ba?
Mm.
Parang pangit yun.
Parang sinasabi mo, pag nanay ka na, losyang na yung katawan
Oo, losyang ka na.
Oo.
mo.
Siyempre, nagbuntis ka, nanganak ka.
Oo.
Siyempre, tumaba-taba ka kahit
Oo.
Correct.
papaano. So, usong-uso talaga yung body
Mm.
Kaya careful, careful din tayo sa ano.
shaming, di ba? Oo.
Parang mukha ka ng nanay, yung girlfriend niya mukhang katulong.
Oo.
Pero
Parang mga ganon,
Oo, wag ganun.
alam niyo, oo.
di ba? Hindi magandang ano yun na.
Oo, pero alam niyo, kahit sinasabi kong hindi bagay kay ano, kay Andrea, pero ang lakas talaga ng appeal ng
Oo. Oo.
Oh, in fairness.
babaeng yan, no?
Bumawi siya.
Oh, pero
<laughs> Ang lakas ng
Hindi, yung
maganda.
appeal, oo.
totoo. Lakas ng appeal niya. Di ba tinatanong ang mga baguang mga
Oo. Or,
Kung sino,
artista kung sino ang gusto?
Ethan Rosales, di ba?
Oo, Andrea Brillantes ang lumalabas.
isa siya. Ethan Rosales, di ba?
Correct.
Binanggit mo.
Oo.
Crush niya si Andrea Brillantes, di
Malakas ang appeal niya.
Yes.
ba?
Mm.